Merry Merry Christmas po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ngayon naman, mga kaibigan, ang isishare ko sa inyo kung ano ang maaari nating makuhang aral doon sa tatlong pantas o sabi ng iba, doon sa tatlong haring dumalaw sa kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo. Babasahin ko sa inyo, mga kaibigan, ang Matthew chapter 2 na pumapatungkol sa pagdalaw ng tatlong pantas sa ating Panginoong Hesukristo. Ang sabi dito, panahon ng paghahari ni Herodes ng Judea, nang ipanganak si Jesus sa Bethlehem, may mga pantas mula pa sa silangan na dumating sa Jerusalem. Nagtanong-tanong sila, nasaan ang ipinanganak na hari ng mga Hudyo? Nakita namin sa silangan ang kanyang bituin, kaya't naparito kami upang siya'y sambahin. Nang mabalitaan ito ni Haring Herodes, siya'y naligalig, gayon din ang buong Jerusalem. Kaya tinipon niya ang lahat ng mga pinunong pari at mga tagapagturo ng kautusan at sila'y tinanong, saan ba isisilang ang Kristo? Tumugon sila, sa Bethlehem po, sapagkat ganito ang isinulat ng mga propeta. At ikaw, Bethlehem, sa lupain ng Huda, ay hindi pinakahamak sa mga pangunahing bayan ng Huda, sapagkat sa iyo magmumula ang isang pinuno na mamamahala sa aking bayang Israel. Nang mabatid ito, palihim na ipinatawag ni Herodes ang mga pantas at inusisa kung kailan lumitaw ang bituin. Pagkatapos, sila ay pinapunta niya sa Bethlehem na ganito ang bilin: hanapin ninyong mabuti ang sanggol. Kapag natagpuan ninyo siya, ipagbigay alam agad ninyo sa akin upang ako man ay pumunta roon at sumamba rin sa kanya. Pagkarinig sa bilin ng hari, sila'y nagpatuloy sa paghahanap. Ang bituin na nanguna sa kanila mula pa sa silangan ay tumigil sa tapat ng kinaroroonan ng bata. Ganon na lamang ang kanilang kagalakan nang makita ang bituin. Pagpasok sa bahay, nakita nila ang bata sa piling ni Maria na kanyang ina.
Nagpatirapa sila at sinamba ang bata. Inihandog din nila sa kanya ang mga dala nilang ginto, insenso at mera. Nang papauwi na ang mga pantas, nakatanggap sila ng babala sa pamamagitan ng panaginip na huwag nang bumalik kay Herodes. Kaya't nag-iba na sila ng daan pauwi. So mga kaibigan, napakaganda ng kwento ng pagdalaw ng tatlong pantas na ito sa ating Panginoong Hesukristo na po pwede rin nating makapulutan ng aral. Pinakamagandang desisyon, tandaan mga kaibigan, ang mga dumalaw ay mga pantas o yung mga wise men. Sila po ay mga taong matatalino na marunong magbasa ng galaw ng mundo, katulad ng bituin. Mga kapatid at mga kaibigan, napakaganda na matutunan din natin na hanapin ang ating Panginoong Hesukristo. Una po na nakita natin sa kanila na pwede nating gayahin ay ang paghahanap sa ating Panginoong Hesukristo. Kaibigan, ngayong Pasko ba, ang hinahanap mo ba ay ang Panginoon? Hindi ba yung mga regalo, ay yung mga bonus, kaya ka masaya ngayon? Kaibigan, dito sa ating nabasa, hinanap ng pantas ang ating Panginoong Hesukristo. Ikalawa, mga kaibigan, ang paghahanap sa ating Panginoong Hesukristo ay may kaakibat na sakripisyo. Imagine mga kaibigan, sila ay mula pa sa silangan at ang lugar kung saan natagpuan ang Panginoong Hesukristo sa Bethlehem ay napakalayo. Ang sabi ng mga historiador, ng mga historians, ito ay lalakbayin ng mga pantas ng 3 araw. Ganong kahaba, ganong katagal yung kanilang paghahanap para lang marating ang kinaroroonan ng ating Panginoong Hesukristo. Tandaan mga kaibigan, ang mga pantas ay hindi gumamit ng eroplano, hindi gumamit ng tren, ng motor, ng bus, ng kotse o anumang mabilis na sasakyan para makarating agad, kundi gamit-gamit lamang nila ang kanilang sinasakyang kamelyo. Kaya ganon kahirap, ganon katagal ang paghahanap nila sa ating Panginoong Hesukristo.
At ikatlo mga kaibigan, na po pwede nating mapulot na aral doon sa mga pantas, sila ay galak na galak nang makita nila ang ating Panginoon. So mga kaibigan, ang Panginoong Kristo, kapag siya po ay nasumpungan natin, tiyak po na ang kagalakan ay nag-uumapaw sa iyong puso. Sana ganun din ang gagawin natin mga kaibigan. Hanapin natin ang Panginoon upang masumpungan natin ang tunay na kagalakan. So mga kaibigan, ano pa ang nakita natin dito sa tatlong pantas na ito? Nakita natin dito ang patungkol sa pagbibigay. Ang pagbibigay mga kaibigan ay napakahalagang sangkap sa ating buhay. Tandaan natin, sabi ng Acts chapter 20 verse 35, it is better to give than to receive. So, yung pagbibigay mga kaibigan, kumbaga iniisip natin na kapag ka nagbigay ka, mauubusan ka, pero ang prinsipyo ng ating Panginoon, kapag nagbibigay ka, mas lalo ka pang pagpapalain ng ating Panginoon. Nakita natin ang tatlong pantas na nagbigay ng regalo sa bata, nagbigay ng pabango, nagbigay ng insinso, nagbigay ng mira, ang tatlong pantas na ito. Kaya makikita natin doon kaibigan, ang puso ng pagbibigay ng tatlong ito na pupwede nating pagkunan ng aral ngayong Pasko na matuto rin tayong magbigay para sa iba. Sabi nga ni Apostol Pablo sa Aklat ng Galacia, sa Galacia, Kabanata 2 at ang talata ay 20. Sabi niya, "But it is no longer I who live, but it is Christ who lives in me. This life that I live now, I live by faith in the Son of God who loved me and gave His life for me." Ang Panginoon po ang nagbigay ng kanyang buhay para sa atin. So mga kaibigan, kung nagustuhan niyo ang ganitong video, unang content mga kaibigan, huwag naman ninyong kalimutang isubscribe ang channel na ito ni Disipolo ni Kristo para mas marami pa ang makapanood ng makapakinig ng salita ng katotohanan mula sa ating Panginoong Hesukristo. So mga kaibigan, maraming salamat sa inyong palaging pagtangkilik, sa inyong palaging pagsubaybay. Pagpalain tayong lahat ng ating Panginoong Hesukristo.